Isang mapagpalang araw ulit ng Martes, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka, mga kagulay, kamais, ka-agri, ka-farmer. Ayan po, so tapos na po tayo nagpitas ng sweet pearl. Ito, magla-land prep tayo dito. Mag-antay lang po tayo ng availability ng tractor na malaki kasi mas maganda kung yung malaki ang gagamitin natin, hindi yung rotavator. Pag malaki kasi, eh, nagkukan po kasi tayo. Actually, yung malalaking tractor, yun po yung magandang gamitin sa mga ganyan, may puno pa ng mais. At saka mas malalim ang pag-aararo ng malalaking tractor. So land prep muna tayo, tapos yan po, pwede na tayo magtanim. Ang plan po namin dito, magtatanim po muna tayo ng yellow corn. Yan po, i-update ko kayo later. So ito po, nagpipitas po tayo ng gulay. Si Kapitan po. Ped! Payapay ka, Ped! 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 Yung napitas natin na ibang bunga ng upo. Ito nakakatuwa lang kasi kanina, ayan o, nakita natin, apat. Apat na magkakatabi. Ayan o, magkakapatid. Yan po yung kanya, oh. Ayun. Tapos andun yung isa, oh. Hindi ko pa pinutol. Ayan o, makapit pa lang. Ganito sana lahat, no? Meron din dito. Ayan, magkatabing dalawa. Ito yung napitas naman natin. Tapos ito, may tatlo ulit dito. Pang-apat yung isa. So pitasin na natin, guys. Ito po kasi ang isa sa mga dun sa na nagturo sa atin na kumbaga kung paano mapadami ang bunga ng upo. Nagpo-prune po tayo. Ang style ng pruning kasi yung dun sa may pinakatalbos lang niya, guys. Ipakita ko lang. Kaya yan po, dumadami yung bunga niya kasi nagpo-prune tayo. Prune tayo ng talbos ng upo. Katulad nito. Yan po. Talbos po to. Ito yung talbos, ang gagawin mo lang, puputulin mo lang dun sa pinakadulo. Ito, ito. Kasi bunga na naman to eh. Ito, ito. Kasi ito naman ang puputulin mo lang. Yung pinakadulo lang. Yun po yung pruning. Lahat po ng makikita nyo na talbos, mahabang kanya, putulin nyo po. Kasi magsasanga ulit to at saka yung mga bunga magsisilabasan, yung mga pitil sa Ilocano. Kaya ito po, pitasin na natin, guys. Yung apat na magkakatabi, para magkakapatid, ano? Yun. Dalawa.
Yan. Putol na po. Guys. Nakakatuwa lang kasi pag ganun yung kwan, every pitas natin, eh, makakaipon tayo agad ng ibebenta natin. Ano po siya? Siya ang tidampong. Oh, binukta naman tan, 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 tan. Ano pala ta? Ano, ipak ko kasi magasgasan. Eh, wait. <laughs> Gamit lang. Apa gamit ka niya? Daw pala? Gamit ka, Roden. Basta pa na. Pitasin na natin. Yan. Yung isa. Dalawa lang pwede. Dalawa lang malaki. Yan guys, so yun po. Regarding dun sa sinasabi ko kanina, pag nag-pruning po kayo, tendency po, mas dadami ang bunga. Kasi tinuro ito ni Uncle Duming Dumapad. Siya po yung asawa nung tita namin na pinsan ni tatay. Eh, yun po. Subukan nyo po yung mga nagtatanim ng upo na ganito, padalapdap yung, ito po yung sinasabi ko kanina. Yung pinakadulo. Guys, so kakatuwa lang. Kasi ito ay parang part-time lang natin ito na, ano, pang sustain ng gastos. Nakakatulong po ito sa gastusin natin sa expenses natin o inputs natin sa pagsasaka natin, guys. Malaking tulong din po yung nagtatanim tayo ng gulay. Kasi every one po, sabihin na lang natin, every pack is 170 to 200 pesos ang isang pack o 10 piraso. Malaking bagay na po kasi wala naman na tayong ginagawa dito. Nag-aantay na lang tayo na bumunga. Nag-aantay lang po tayo na mag-mature yung bunga niya. Pag pwede na pitasin, ito po. Wala pong spray o application ng insecticide po ito. Wala po. Noon lang, nung una lang, nung mga kwan lang, mga 1 month. Pero ngayon wala na po. Masasabi natin na organic na to. Organic na po yung tanim natin. Kasi wala na po yung bisa ng insecticide noon. Kasi yung kwan po, yung kulalanting na, yung lumilipad na kwan na ganyan, na insekto. Yun lang naman po yung kumakain dito sa kwan, sa dahon at saka yung balat ng yelo. Yan po, yan po. Yan. Pero buti, konti lang sila.
So yun po, mainam po na mag-pruning po kayo para dumami po yung bunga ng upo nyo. Saka nakakatuwa po. Eh, sabi ko nga, wala tayong ginagastos na dito. Mag-harvest ka na lang para may pangdagdag goods sa mga kuwan natin, gastusin natin sa farming. So napakalaking bagay po ito. Wala pong, hindi ka na naglalabas ng pera ba? The moment na pag nagsimula ka ng magpabunga ng upo mo, mag-harvest, magsimulang mag-harvest. So yan guys, hanggang dito muna, mag-harvest muna kami. At para mabilis matapos. Ayan po, salamat po. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri, mga ka-breeder. See you sa ating next video. Salamat po.